Ako po si Prince Mando. Nais ko po ipabot ang aking taos-pusong pasalamat sa mahal na Pangulong Duterte sa inyong kabaitan at kabutihang loob, pagmamahal. Damang-dama ko po sa inyo ang tunay na pagmamahal at pagmamalasakit sa aming mga kabataan. Sana po mayakap ko kayo ulit kasama mga kabataan. At higit sa lahat, nais ko pong ipabot sa inyo ang Tatay Digong. Panalangin at kahilingan sa Allah para sa inyo. Dalangin ko po sa Allah ang iyong magandang kalusugan, malakas na panindigan, matatag at patas na pamumuno para sa lahat. Dalangin ko po sa Allah ang iyong tagumpay at kaligtasan mula sa lahat ng banta ng pwersa ng kasamaan. Sa araw gawin niyang pagganap sa tungkulin para sa aming lahat. Ya Allah, bigyan niyo po ng lakas ang aming Tatay Digong upang malagpasan niya ang mga hamon na kanyang kinakaharap. Ya Allah, igawad niyo kay Tatay Digong ang iyong awa at gabay tungo sa tamang landas. At gabay tungo sa tamang landas para magtagumpay. At higit sa lahat, ang kapayapaan ng sambayanang Pilipino. Amen. Ako po si Prince Mando. Mabuhay ka, Tatay Digong! Mabuhay ang Pilipinas! Maraming salamat po.
Ngunit ngayon'y dinadala sa dayuhan, parang wala nang saysay ang paglaban. Sino pa ang nagmalasakit? Siya ngayon'y pinapahirap, ngunit hindi ka namin bibitawan. Katarungan ang aming ipaglalaban. Tatay Digong, hindi ka nag-iisa. Milyon-milyong puso ang kasama. Ang bayang minahal mo ng tapat, hindi kailanman lilimot sa iyong hirap.